Ayan po yung niluluto kong munggo. Ayan, ayan. Luto na po siya ang aking munggo. Ayan po, simpleng munggo lang to. Ayan ang lang. Ayan po yung aking linuto ngayon tanghalian. Munggo po. Ayan, munggo. Munggo po siya. Yung aking linuto ngayon. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan, maraming salamat po. May sabaw naman po siya. Ayan. Mas masarap po yung ano, ayan. Ayan po ang aking linuto ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood. Ang aking simpleng linutong ulam na munggo. Ayan, munggo po. Ginisa ko na po siya kanina, tapos linagay ko na po yung, ayan, gulay po. Ayan lang po, maraming maraming salamat po.